Hi mga lalabs! For today's video ay sasagutin ko yung tanong kung paano daw ba ako nag-start mag-vlog. So alam nyo ba guys, nung bata pa ako, mahilig na talaga ako mag-selfie. Naalala ko noon yung mama ko, may camera kami, yung di-film pa. Tapos lagi ako nagsiselfie doon. Hindi pa man uso yung salitang selfie, mahilig na ako mag-selfie. Tapos nung two thousand eight, doon na nag-start yung vlogging. Pero nung time na yon, sobrang mahihain ako guys, and hindi ko alam kung paano mag-uumpisa. Tapos, dati kasi hindi pa naman open yung vlogging para sa mga tao. Dati kasi pag nag-video ka sa labas, parang iisipin nila na babaliw ka na, ang kapal. Basta kung ano-ano sasabihin sa'yo. So, hindi pa ganun ka-open dati yung vlogging. And then, uh, dati noon, sobrang idol-idol ko yun. Kung, kung nag-start ako nung time na yun, makakasabayan ko sana noon sila Cong T V. And hindi pa rin ako nag-start. Pero, ano yon, ang gustong-gusto ko talaga mag-vlog. Tapos, nagre-research na ako nun sa internet, ganyan. Tapos, isa pang kinakatakot ko nun kasi hindi naman talaga ako marunong mag-edit, hindi ako techie guys pagdating sa gadgets. And nung time na yon, wala pa akong gagamitin na camera. Hindi pa naman nun ano yung mga cellphone, di ba? Hindi pa naman ganun ka-high-tech yung mga cellphone dati. Camera talaga. And hindi nga ako marunong mag-edit, ganon. Tapos, nung ano na, ah, twenty eleven, nakapag-decide na talaga ako kasi medyo dumami na talaga yung mga nagvo-vlog nun. Yung mga vlogger nun dumami na talaga. Tapos, nag-decide na ako noong two thousand eleven na maggawa ng YouTube channel ko. So, sa YouTube talaga ako guys nag-start. And then, nung sa YouTube noon, naggawa lang ako. Pero hindi naman ako nag-start talaga kasi nga nahihiya talaga ako. Di ko alam kung paano umpisahan. Di ko alam kung, ang iniisip ko palagi, negative talaga siya. Iniisip ko na, ay, wala naman manonood sa akin. Hindi naman ako kilala, di naman ako maganda. Basta ang dami kong hindi naman, ganon. So, ayun na nga, twenty nineteen, ayun na, nung nakapagtrabaho ko dito sa may McKinley, sobrang gandang-ganda ako sa Venice Grand Canal Mall. And then, yun na talaga yung nakapag-push sa akin na mag-start na mag-vlog. Tapos noon, August twenty-five noon, naalala ko, first vlog ko dapat, yung McKinley Hill, birthday yun ng mama ko, in-upload ko siya. Tapos, alam nyo ba guys, dinilit ko yun kasi sobrang awkward talaga ng pagsasalita ko dun na sobrang na, halatang halata talaga nahihiya akong humarap sa camera, ganon. Pero yun, um, hindi ko talaga siya, basta na, nahihiya talaga ako, ganon. Tapos, sobrang nai-insecure ako sa mga vlogger na nakikita ko dati na, ay, baka hindi naman talaga ako anuhin ng tao, natatakot ako mabash, yung mga ganon-ganon. To, so, parang anim na vlog nun yung na-delete ko pa. Dinilit ko talaga, as in, dinilit ko. Kasi nga, um, na-awkwardan talaga ako sa mga salita nun. Kasi kitang-kita talaga guys na kinakabahan ako, nanginginig yung pagsasalita ko. Kasi hindi ako nun nag-voice over guys. As in, yung on the spot na pag-vlog na nakaharap ako sa camera, ganon. Tapos, yun.
Dinelete ko yung anim na yun kasi halatang halata talaga nanginginig yung boses ko. Tapos nung nagtatagal na, mga bandang ano na yun, uh, November ata, nagseryoso na ako nun mag-vlog guys. Ayun, tuloy-tuloy na talaga yun. Tapos yun, um, mga December, ay November pala, November ten, nag-update si, nag-update si YouTube nun. And yung subscribers nun, nagbago yung requirements, naging one thousand subscribers na and four thousand public watch hours. O, so, parang pinanghinaan na naman ako ng loob. Tapos may nakilala ako nun sa YouTube, sabi nila, ipagpatuloy ko lang daw kasi tutulungan daw nila ako. And then, yun, sumali ako dun sa mga group-group din sa YouTube, ganun. Sumasali ako sa mga nagla-live. Tapos, yun na, dun na yung nag-start ang lahat until now, ayun. And, pero dati, hindi ganitong voice over. As in, talaga humaharap ako sa camera pag nagsasalita sa mga vlog ko. So, sa YouTube talaga ako nag-start. Ayun, na-monetize sa YouTube channel ko. Tapos, nito naman twenty twenty-three, ngayon lang ako nagseryoso dito sa aking Facebook page. So, yun lang ang chika ko sa tungkol sa aking pagbablog. Don't forget to like, share, and follow. Ayan, visit nyo na rin guys yung aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong panunood. I love you!